Hindi ko na napakita sa inyo, no? Nalagay ko na kasi agad yung ano guys, yung mga lamas ko, mga sangkap. Ayan, luya, sibuyas, tsaka bawang. Kasi magluluto ako ngayon ng balbacua a la Cors. A la Cors balbacua. Ayan. Huwag niyong pansinin yung mga nakasabit sa leeg ko guys. Ayan, go.
Lagi ka na lang kilala.
So,
Kilala.
ilagay na natin yung balat ng mga baka guys. Ayan. Mura lang yung baka dito guys. Yung balbacua. Yung balat ng baka. Halagang 50, pwede ka na makabili. Marami na. Ayan. Halo-haloin natin guys para ma-dissolve yung ano.
Stop niya.
Ma-dissolve yung mga sangkap pa, mga lasa ng sangkap dito sa ano, balat ng baka, balbacua.
Duol po mo. Duol ba?
Ayan. Diba? Ayan guys, oh. Ito na. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Halo-haloin natin to guys para ma-dissolve yung ano, yung mga ginisa kong sangkap. Ayan. Tapos ayan na guys. Na ano na natin, oh. Ilagay na natin itong mga ano guys.
Ilagay na di pa di magpalit
Ilagay na natin to kay, ayan. Tapos yung ano, star anise. Ayan, may star anise. Stop, stop sa nak. Makaibaw kagkuan ba? Guys, ilagay na natin tong ano guys. Lagay natin yung tubig. Lagyan natin ng tubig kunti guys. Kasi paanuhan muna natin yan. Pakuluan muna natin ng mga 3 to 5 minutes. Ayan guys. So nalagyan ko na ng tubig, no. Ito, ilagyan natin ng sili guys. Siling labuyo. Ayan. Tapos guys, takpan natin ng takip. Pakuluan muna natin ng 3 to 5 minutes to guys. Balikan natin yan mamaya.
So ito yung ano guys, ito yung isusunod natin mamaya pag okay-okay na yun, no? Yung pakuluan muna natin saglit yung ano guys, yung balat ng baka, balbacua. Ito yung susunod natin ilagay natin mamaya. Okay? So wala pa naman, kaya hold on muna kayo dyan guys.